Hello mga kasaltik! Welcome to Madam P Saltik. Okay? Ako yung may saltik na reader. Kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, gusto mo matino, pumunta ka sa ibang channel, ha? Meron naman akong matitinong channel, pero dito rated SPG. Striktong patnubay ng mga gurang ang kailangan, okay? So kung ayaw mo ng ganito, pwede ka naman mag next video. Oh, bago ako magsimula, i-follow mo ako sa aming Facebook at saka sa aming TikTok. Ano to, banda namin to ha. Kumakanta ako dito, pero hindi ganito boses ko, maayos. I-follow mo ko dyan. Dahil papakita yan ng love at saka support sa akin. So sana i-follow mo. Bandang Sibol ang i-search mo, pero Sibol yung pang, ano, Facebook page at saka yung, ay hindi, sa TikTok pala, Bandang Sibol talaga. Anyway, simulan na natin. Huwag tayo patupik-tok pa ka. This is for water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Let's start your reading. <laughs> Ay, pag ganun agad eh. No? This is for water sign. Seven of Swords. Uy, may away na nagaganap. Gusto ko to. Gera, gera agad.
Zile, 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 zile eu alerg, gal mile, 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 mile.
Iba sa inyo, may person kang kakonect ngayon pero lagi kayo nag-aaway. Kulang na magsuntukan kayo. <laughs> Kahit kayo ganyan. Galit na galit sa'yo yung person mo. Parang, ah, saan ka na naman pupunta? Ah! Ah, teka lang. Ganito yun.
Hello, yan. Kunwari ako yung person mo ha. Ganito siya sa'yo. Ano naman ginawa mo? Sino naman yung kausap mo? Ano naman ginawa mo niya? Ano pinag-usapan niya? Ah, pumunta ka doon sa CR. Huwag ka makikipag-usap sa akin. Magtago ka doon. Ano mo yan? Ah, parusa. Masyado kang tumalandi. Okay.
Ayan. <laughs> Nagkaintindihan na. Basta ganon. Nagkakaroon ng pag-away sa... Pero syempre, yung iba sa inyo, hindi ganon ang istorya ha. Pwedeng hindi ka naman kinukulong sa CR. Basta meron ka lang, pag may pag-aaway na nagaganap sa inyo na person mo. Basta ganon. Wala kang magawa ngayon. Wala kang magawa kasi wala eh, person mo yan. Wala kang magawa. Yung iba sa inyo may relasyon sa inyo, mag-asawa, ganun, live in. No? Wala kayong magawa kasi parang ganun na talaga ang buhay. Yung iba sa inyo, vice versa. Pwedeng ikaw yung ganun. Galit na galit ka dun sa person mo, ganito, ganyan. Basta may pag-aaway. Gets mo na? Gets mo na. O, sino to person na connect mo pagdating sa love? For water sign. Ayan!
Ten of Cups. I feel like parang pinapangarap mo itong person na to and vice versa. Pangarap ninyo yung isa't isa. <clears throat> Kaya lang may mga big changes na nangyari sa buhay ninyo. The Wheel, ayan. So may mga big changes na nangyari sa buhay ninyo and the Star. So, itong person na nagka-concentrate siya ngayon sa pag-reach ng goal niya, mga gusto niya marating sa buhay. Ayan. At saka, you could be dealing with someone na magastos. <clears throat> Ano kinalaman ng magastos?
Zile, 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 zile eu alerg, gal mile, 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 mile.
Basta, yung person na to, ginagastosan niya ngayon yung pangarap niya na walang kinalaman doon. Emotion ninyo sa isa't isa. <clears throat> The Strength card and the Chariot. Ay, in love ka dito sa person na to, pero umiiwas ka kasi may ending na nangyari sa inyo eh. Parang wala kang choice, kailangan mo umiwas. Pero pwedeng deep inside, tinatago mo kung ano yung emotion mo sa kanya. Diba? Nagigets mo yon. I don't know, yung iba sa inyo minsan ang in-open up. Pero hindi, mas nalulungkot ka ngayon regarding sa connection na ito, ganyan. Umiiwas ka sa kanya, ayaw mo na lang sabihin, gusto mo na lang. Pero part of you, gusto mo magpakatotoo sa sarili mo. Diba? Pero hindi mo kaya maging totoo kasi nga, may magkukulong sa'yo sa CR, alangan naman.
Zile, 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 zile eu alerg, gal mile, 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 mile.
May magagalit. Yung iba sa inyo, nangangarap ka ng reconciliation dito. This could be a past person. Ano emotion sa'yo na taon to? The Emperor. Kinalulungkot kong sabihin. Pero, wala siyang pakialam sa'yo ngayon. <laughs>
Zile, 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 zile eu alerg, gal mile, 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 mile.
Ayan, the Empress. Nagpo-focus siya sa sarili niya. Emperor, Empress. Tapos Five of Pentacles. Kasi may mga problema siya ngayon pagdating sa pera, kaya wala siyang pakialam sa'yo. Alangan namang ikaw pa isipin niya, ang dami niyang pinagkakautangan, di ba?
Zile, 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 zile eu alerg, gal mile, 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 mile.
Alangan namang mag-isip pa siya ng tungkol sa love, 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 love na yun. Oh, minsan lang kita minahal, pero may mga iba na akong dapat isipin sa'yo, hindi lang ikaw, ano ka. Di ba? <laughs> So, ayun. At saka umiiwas ka lang naman, tsaka lumalayo ka. So, bakit ka pa niya para isipin, di ba? So, ngayon itong person na to, nagko-concentrate siya sa mga kautangan niya sa buhay, okay?
Zile, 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 zile eu alerg, gal mile, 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 mile.
What will happen in the future sa inyong dalawa? In the near future para sa inyong dalawa. May mga plano tong person mo, ha? May mga plano siya sa buhay. Wala rin kinalaman sa'yo, wag kang ano. <laughs> Basta ganon. What will happen in the future sa inyong dalawa?
Page of Swords. Okay. Meron kang mga bagay na aaralin, gagawin. May growth sa'yo pagdating sa financial. Pero nandun pa rin yung boundaries sa inyong dalawa nitong person na to. So, unfortunately, wala ka pa rin connection. Pero may mga balita or may mga makikita ka sa kanya na magugustuhan mo. Eee! Ano kaya yun? Huwag ka mag-alala. Wala yung kinalaman sa kung ano-ano man. Pero pwedeng yung person mo mag-post ng picture niyang kita yung cleavage sa puwet. Oh.
Zile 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 yo aler gyal mile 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 mile.
Yung iba dyan, ang nagpapaniwala, ala, mapuntahan nga yung Facebook nun. Tingnan kung ako nag-post ng story, kita yung cleavage sa puwet. Oh. <laughs> Dahil syempre walang ganon. Basta may something ka makikita sa kanya sa social media na ikagugusto mo or matutuwa ka or mai-inspire ka or kikiligin ka or basta ma-admire mo siya ng gusto. Ganon. Pero, yun nga. <clears throat> Ayan o. The Queen of Pentacles. Clarify the Queen of Pentacles. The Three of Wands. Nandun pa rin yung boundaries talaga sa inyo nitong person na to. Kaya, pero maganda yon. It's a healthy boundary kasi mas, oo nga, wala kayo sa connection. Walang connection in the future. Pero nandun yung mas napapag-focusan ninyo yung mga kanya-kanya ninyong sarili. The more na wala kayong connection. Kasi, wala eh. Pag nagkaroon kayo ng connection, gulo lang eh. Nandyan yung ano eh, yung person mong panggulo eh. <laughs> Ayun lang. Eh, hindi naman ginusto ng person mo na maghanap ka pa ng person na iba, di ba? Anyway, kung sino man tong past person na ito, nakikita natin nagiging mas maayos ang buhay niya. Kahit wala ka. Ay, sana all. Sige na, bye-bye na. Oh, bye-bye na. Masyado ka na masaya. Sige na, bye-bye na. Babu.